Guys, we're here na sa resort. Ang ganda, guys. Grabe. Oh! Ay, hello! Ikaw di ay. Konsihal. Hello, hello. Nindot ka ay. Giwanon? Oh. Very First nice. Parang, guys, Ah, sige. ay. I-promote <laughs> no, no, ang... Kay no, naman ko'y vlog. So, guys, ari mo sa Giwanon. Texon Texon uh, private resort. Okay, Texon private resort guys, sus grabe ang ganda. Tingnan niyo naman ang swimming pool. Okay oh, nice, oh, na, okay na. Nice kayo. Ganda ng todo. Dala mga artist sa Argau. Are there mag music video ka mga pina, buka nang room, 333. Yeah. Yeah. Uh. Oh, room, oh, so, pwede akong pili ng Upat sa kanta ba niya? Ah, ayun sa talaga. Ang room partner nako ay 35. Kada usap So, room, mag so, uh,

Ay, wala pa nandito yung bed sheet. Kaya pa tayo, wala pa dito pa dito. Pagdito sa mga... Kaya kung hindi nga niya kayo nabili pa hmm. yeah, man. Ako ah, pa ako nang bed O hmm. lagi, so pambili ka. Kung oh? sa ramansya ko di one. na ako si kapitan sa sa syudad, wala pa kaya siya puwan. Pwede mag... Magsal. O nga magsapo lang. My room. O, pwede na ka magsapo. I mean, beddings ako ba? Oo, naray. Kotson. Kotson. Mas oray.

ganda guys as in 3-5 na ang room guys good for 8 people na ewan ko lang kung saan kami matutulog sa iba Pero ang, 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 ba, ang swimming pool ang ganda ang ganda talaga dito sa yung doggy hi doggy hi puppy hello hi hello oh, the kind of dogs look. No? Ado, ganila, ah, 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 ah. So guys, dito na ako. I'm waiting na lang nila, daddy. Ay, agtuon na lang ako si daddy, guys, no? Kay kawawa naman yung asawa ko. Balikan ko lang kayo, guys, ha? Ano sila, guys? eto na kami lahat. Ayan. ay kulang pa si Dane. Kalau populasi dia ini. Oh, How do you like? Uh, huh? Saya green. Oh, boy. Oh, boy. I think green, green, oh, green good ilang tiles, dad. Green ilang green Oh. Ganda dito guys sa sea. So dia pilih lang Nah. Picture Ini ang resort sa uncle ni Gonzaga Gandot ka grabe exclusive ra kami ray na adeva ah, si June Gabuya yun yung si Vanessa Ares. Kompleto me. <laughs> Ganda dyan guys, oh. Yung, may, yung bahay nila dyan, oh. Tingnan yung pasiris nila. Yan. Ayan, oh. Ah, lang daw dyan guys, mga dogs. So, ang nagmamayari ng property na to guys is, uh, he's a lawyer. Then, yan yung mga rooms may ilang rooms ba yan? One, two, three rooms. Pero isa lang yung i-occupy namin. And then, yung mga lalaki, hindi na yan matutulog. Diyan na lang, lang sa tabi-tabi sila matutulog. Dito, dito, pwede naman dito sa mga, sa mga benches. Kasi ang kasya lang yata dyan sa room is seven or five lang yata. Sigurado kami ni daddy, matutulog talaga to. ay Nasali yata to sa ano, nasali itong driver namin. Muntik pa talaga Hello, nag... Hala, walang Hala, patay. May kabog oh. Muntik pa talagang naaberya si joggy guys. Ano nangyari doon sa sasakyan? Hindi ko na cambio to neutral. Hindi niya na cambio to neutral. So when he started it, hindi na siya mag... Hindi ano? mag-start kasi like park Ah. Uh, eh, kasi nasa na sina, na out sa na luck, na lak na ano ka na lapses ba uh, sa tao na na nawas ko mo kaya na, na ko oh. e, sa na overwhelm na, na overwhelm sa biyahe mm, kasi so, ang na, layo ng biyahe argao o na ang nature di ba na nature lover bro? yeah so ayon kalimutan tuloy niyang i, i gear ng tama so hindi um, hindi umandar ka agad si Jaggi, buti na lang. Naayos na rin. Thank God. Guys, ito yung room. Maliit lang siya. Pero may mga kutsun dito guys nilalagay. Para magkasya kami mga babae. Kami siguro ni daddy dito. <laughs> Ewan ko lang. And then may banyo ba? So ayan guys. Ayan. Uh, may CR dito pala sa loob. O, oh, ayan. Malaki naman pala. Ganda. In fairness, at ang lamig ng aircon. magcharge charge muna ako, guys. I'll be right back. When I of this place Something I've never seen before When you put on the pineapple We couldn't be friends anymore Pineapple puff Ito yung mga gifts namin guys. Ito yung sa akin. Ayan. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakit 7? There are 8. 8 man may dapat. Das ako ay sama sakto ra di ay 7 lagi di gini ako ang ko okay so tapos na kami kumain guys ngayon mag ex ano na kami manito manita oh sige na kasi muna guys. So, pumasok na ako sa loob ng room. Huh? Ayan si daddy, guys. <laughs> Kami lang dito sa bed. Tapos may dalawang kutsun dyan. Kasi napagod na ako. Ang si daddy nakatulog na siya. Natulog na yung mata. Barago yung malasa. di na kakatulog na. Naantok na ako, guys. So, I'll end my vlog na, eh bukas na lang ako magtutoothbrush kaya nagpagod na ako guys I'll see you guys again bye bye sa kanila dad bye bye sa kanila bye good morning good morning na guys mag alas dos na bukas na lang ulit guys samaya na lang matulog mo na ang beauty ko bye bye mag vlog ako bukas babush Here's the morning after party, guys sa Argao. Argao pala kami guys. Unahan lang gamay sa Sibunga. So, nagmata naming daddy. Ang uban, mo pa'y guys. Nagbinuntagay, ginom, o panganta-kanta. So, huni ang gawa sa balay. Dato, kayo ang tagiya, guys. In fairness, grabe ka dato. So, kami ni daddy, At sa ako namin Argao, or mag money advantage basta nagsakyan nice, na <laughs> na ayan ingawa bobincha ayo guys provincial feels Argao na mi guys so ayan going to the main kiwanon going to the main population of Argao kaya siya panagsaan guys bang kaari-ari ka, ka ng mga lugar na oh, you seldom go and spend time good morning again guys welcome back to another vlog so day 2 to guys sa among pag-stay sa Argao sa Giwanon diri sa may Texon Private Resort and wala akong pahing lampos guys kaya pwede na lang akong katuguna I slept at around 1.30 na kagabi because we were having so much fun ang nagluto sila ang mga agents ko ng Cropec naginuman kami ng ano, flavored beer na, na, nalasing ako sa playboard beer charot hindi kami nag-aircon ni daddy para fresh air ba? may lot for sale o 400 square meters lang abot ang doon magkiatos kami guys sa resort

Something I've never seen before When you put on the pineapple We couldn't be friends anymore Pineapple bouncer Ay, pinapasok kami dito sa loob ng bahay nila, guys. Ang ganda. Oh my God. Ang yaman Oh my God. Para talagang mansion, guys. What a nice view. Wala, tingnan nyo yung dining Oh, tingnan nyo yung dining table nila, guys. Oh my God. What a nice. dad napay dad. unon dire wow wow mm. na yes. ganda dito guys in fairness in fairness nalilang guys paakyat kami guys magpicture kami sa ibabaw hindi <inaudible> na yo ma kayo mai yung lang no. oh, papira, yuma oh my god nice Oh my God! Oh my God, guys! Oh, mo guys. What a nice, what a nice house. This is not even a house. This is a mansion. Oh. So this is that. That is where we stayed. Yeah. pang thumbnail pang thumbnail ah, itu pa pala guys dito pa kami sa pinaka tuk-tuk morning -tuk. ga sih ga oh kalami aning ilang lugar guys this is a place where you would like to come back <laughs>

So, lang. ka itong one-piece chicken. Chicken. Ang bago. Ano sa Barbecue glaze. Okay, mga ko ka na ano. Na akong spicy. Ako, ano Ayun mo. Ako spicy. Ah, uh, meal, meal. ako ang spicy. Ano lang? Na Nagutom kasi ako, guys. Nakatulog ako. kinakuya pa nagutom so, ako kasi yung breakfast kanina maagang maga hindi ko masyadong bet especially the rice so bago kami umuwi dumaan muna kami ng magdo tapos yung 1,000 worth of groceries ko dyan guys sa pure gold yan next week ko na lang kukunin next week you na know? kasi mag-chicken salad kami ni daddy para dun sa Mimi salo-salo namin sa December 24. And then si kuya, nag-order nag na sila ng lechon belly. So susunduin namin yung in-laws ko doon sa Guadalupe. On the 24th, puhon po, malawin ginoo guys. Para magkasama-sama kami, mag-anak sa Pasko. Kahit na first time na wala na si Naninia na Pasko, hindi sila mga kasama. saya pa rin, guys. Life goes So, turn to, guys, ILNN na siguro may vlog. Naman ko lang. O, wag kapag na lang ng bahay. On my face, you saw the look on my had to get out of this place. I sent something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple knocked won't be It's a, a fruit You saw the look on my face, you saw the look on my Had to get out of this place. I sent something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple buzzer, go on pizza. It's a fruit, and you know that. Pineapple buzzer, go on pizza.